Ating bansa ngayon ay napakahirap. Napakataas po ng presyo ng bilihin ngayon, lalong-lalo na po ang pagkain. Natanong ko nga po yung isang lugar kamakailan dyan sa Bulacan, magkano na po ba ang isang kilong bigas ngayon? Magkano na po? <laughs> Natupad po ba yung pangako? Ang presyo po ba o singil ng kuryente ngayon ay mababa sa ating bansa? Ngunit ang pangako po ng batas, kailangan po maidulot sa lahat ng Pilipino ang kuryente, serbisyo ng kuryente sa murang halaga. Yan po ang pangunahing layunin ng batas na ginawa 24 na taon na ang nakararaan. Hanggang ngayon, kabaligtaran po ang nangyari. Ang singil po ng kuryente sa ating bansa ngayon ay pinakamataas sa buong Asya. At ang nakakalungkot pa po, habang kayo ay nandito, alam po namin kayong lahat ay nagsasakripisyo sa inyong pamilya. Isipin po ninyo, yung pananatili nyo sa ibang bansa, hindi nyo nakakapiling ang inyong mga anak at mga mahal sa buhay. Napakasakit po noon. Ngunit, nagsasakripisyo kayo sapagkat gusto ninyong guminhawa ang kanilang buhay. Ganon din sana ang naisin ng bawat isa sa atin.